Lynette? Anong ginagawa mo dito?
Pinuntahan kita. Bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko? Galit ka ba sa akin? Isagani, kausapin mo ko.
Lynette, hindi tayo bagay. Kalimutan mo na lang ako.
Hindi ko kaya. I love you.
Paano na yung pamilya mo? Eh, hindi naman sila papayag kung...
Magtanan na tayo. Lumayo na tayo sa kanila.
Sigurado ka ba?
Oo naman. Mahal kita at ikaw ang gusto kong makasama.
Lynette! Bakit kasama mo na naman yung Jologs na yan? Halika nga dito.
Lynette!
Layuan mo pinsan ko.
Excuse me.
Jason, wag! Jason, wag! Gani!
Wag!
Sagani? Anong nangyari?
Wala ho. Binangungot ho ata ako.
Ay, ikagat mo dito sa unan para hindi mangyari. Wala akong tubig, tapos pag-usapan natin yan, ha?
Nang, wag na ho. Ayoko na ho pag-usapan. Nakakatakot ho kasi.
Sigurado ka?
Opo. Matulog na lang ho kayo.
Sige, matulog ka na rin.